Sa bawat sulok ng ating kasaysayan, may mga leader na nag-iiwan ng hindi mapapantayang bakas, at isa na rito si Manuel L. Quezon. Kilala bilang ama ng wikang pambansa, si Quezon ang unang Pilipino na namuno sa buong bansa, hinirang bilang Pangulo noong panahon ng Commonwealth. Ngunit, higit pa sa kanyang titulo, siya ay kinikilala bilang isa sa pinakadakilang estadista ng mundo, tagapagtaguyod ng katarungang panlipunan, at inspirasyon ng mga repormang nagbago sa ekonomiya, edukasyon, at karapatang pantao ng Pilipinas. Samahan niyo kami sa paglalakbay sa kanyang buhay mula sa kanyang kabataan sa Baler hanggang sa kanyang makasaysayang mga tagumpay bilang leader na naglatag ng pundasyon ng makabagong Republika ng Pilipinas. Sino nga ba si Manuel Quezon at paano niya binago ang ating bayan? Tara at ating alamin! Sino si Manuel Quezon? Si Manuel Luis Quezon E. Molina, na kilala rin sa kanyang mga inisyal na MLQ, ay isang Pilipinong abogado, estadista, sundalo at politiko na naging Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas mula 1935 hanggang sa kanyang pagpanaw noong 1944. Siya ang kauna-unahang Pilipino na namuno sa pamahalaan ng buong Pilipinas at itinuturing bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas pagkatapos ni Emilio Aguinaldo, na tinalo ni Quezon sa halalan noong 1935. Kadalasan siyang itinuturing na pinakadakilang Pangulo ng Pilipinas at ang huwaran ng isang Pilipinong estadista. Kilala rin siya bilang ama ng wikang pambansa at ama ng makabagong Republika ng Pilipinas. Sa kanyang panahon, tinagurian din siyang one of the finest statesmen in the world. Early life and education. Si Manuel L. Quezon ay pinanganak noong August 19, 1878 sa Baler, El Principe na ngayon tinatawag na Aurora. Ang kanyang mga magulang, sina Lucio Quezon E. Velez at Maria Dolores Molina, ay parehong guro. Ang ama niya ay isang retiradong sargento ng Guardia Civil. Ayon sa istorya na si Augusto de Viana, si Quezon ay may lahing mestisong Chino-Espanyol.
Nag-aral siya sa Colegio de San Juan de Letran at nagtapos ng sekundarya noong 1894. Noong 1899, iniwan niya ang pag-aaral ng abogasya sa UST upang sumali sa digmaang Pilipino-Amerikano. Naging aide-de-camp ni Emilio Aguinaldo at lumaban sa Bataan bilang major. Matapos sumuko, bumalik siya sa pag-aaral at pumasa sa bar exam noong 1903. Nagsimula siyang maglingkod sa pamahalaan bilang treasurer ng Mindoro at Tayabas, naging konsehal ng Lucena, at nahalal bilang gobernador ng Tayabas noong 1906. Presidency from 1935 to 1944. Noong 1935, nanalo si Quezon sa kauna-unahang pambansang halalan para sa pagkapangulo ng Pilipinas sa ilalim ng Nacionalista Party. Nakakuha siya ng halos 68% ng boto laban sa kanyang dalawang pangunahing kalaban, sina Emilio Aguinaldo at Gregorio Aglipay. Si Quezon ay nanumpa bilang Pangulo noong Nobyembre 15, 1935 at kinikilala bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Noong Enero 2008, gayunpaman, naghain si Kinatawan Rodolfo Valencia ng panukalang batas na naglalayong kilalanin si General Miguel Malvar bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Pinalitan umano ni Malvar si Aguinaldo noong 1901. Mga kontribusyon. Programa sa Katarungang Panlipunan. Sa panahon ng Commonwealth, naglunsad si Quezon ng mga reporma tulad ng pagtatag ng Korte para sa Relasyong Industriyal, minimum wage law, 8 oras sa trabaho at batas sa tenancy para sa mga magsasaka. Itinatag din ang posisyon ng public defender para tulungan ang mahihirap. Sa bisa ng Commonwealth Act No. 20, binili at ipinamahagi niya ang mga lupain tulad ng Buena Vista Estate at naglunsad ng kooperatiba sa agrikultura para sa kita ng mga magsasaka. Ekonomiya. Sa simula ng Commonwealth, ang ekonomiya ay matatag. Ang kalakalan ay umabot sa 400 million pesos habang ang halaga ng mga export noong 1936 ay umabot sa 320.9 million pesos. Tumaas ang produksyon ng ginto ng 37 pesos, halos dumoble ang produksyon ng bakal at tumaas ang produksyon ng semento ng 14%. Nilikha ang National Economic Council upang magbigay ng gabay sa pamahalaan tungkol sa mga usaping pang-ekonomiya at pananalapi. Inorganisa niya ang National Development Company at itinatag ang National Rice and Corn Company na may 4 million pesos na pondo.
Ang Agricultural and Industrial Bank ay itinatag para magbigay ng pautang sa maliliit na magsasaka. Reporma sa lupa. Ipinatupad ni Quezon ang Rice Share Tenancy Act of 1933 upang ayusin ang ugnayan ng magsasaka at may-ari ng lupa. Gayunpaman, dahil sa kahinaan ng batas, hindi ito naisakatuparan ng maayos. Sinubukan niyang gawing sapilitan ang batas sa gitnang Luzon, ngunit nanatiling hindi sapat ang solusyon sa agraryong suliranin. Reporma sa edukasyon. Sa ilalim ng Executive Order No. 19 noong 1936, itinatag ang National Council of Education na pinamunuan ni Rafael Palma. Ginamit ang pondo mula sa Residence Certificate Law upang suportahan at magbukas ng mga pampublikong paaralan. Dumami ang mga paaralan at umabot sa mahigit 1.26 milyon ang kabuuang enrollees noong 1936. Karapatang bumoto ng kababaihan. Inisyatiba ni Quezon ang karapatang bumoto ng kababaihan. Sa plebisito noong April 30, 1937, 447,725 na mga kababaihan ang bumoto pabor sa suffrage, habang 44,307 ang tumutol. Dahil dito, opisyal na iginawad ang karapatang bumoto sa kababaihan. Kamatayan at libing. Si Quezon ay nagkaroon ng tuberculosis at ginugol ang kanyang huling mga taon sa mga ospital, kabilang ang isang ospital ng Army sa Miami Beach noong April 1944. Noong summer, siya ay nanirahan sa isang cure cottage sa Saranac Lake, New York. Pumanaw si Quezon noong 10:05 a.m. noong August 1, 1944 sa edad na 65. Ang kanyang mga labi ay unang inilibing sa Arlington National Cemetery, ngunit inihatid ng dating Gobernador-Heneral at High Commissioner na si Frank Murphy sakay ng USS Princeton at muling inilibing sa Manila North Cemetery noong July 17, 1946. Kalaunan, inilipat ang kanyang mga labi sa isang maliit na replika ng libingan ni Napoleon sa Quezon Memorial Shrine sa lungsod ng Quezon noong August 1, 1979.
Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!